So what's up guys, for today's video ay nandito ako ngayon sa aming bukid. At at yan na nga yung aking tito at yung aking mga magulang, mama at papa ko ay naghahanda na na ayusin yung thresher at saka linalagyan na nila yung ilalim ng thresher ng uh, trapal. Yan. Bago, bago mag-thresher, ganyan lang yung ginagawa. Ayan lang yung ginagawa. Kailangan mo talaga ipailalim yung uh, malapad na trapal para hindi ma masayang yung bat, butil ng palay. Yan palang nakarid ay yung aking tito, yung kapatid ng aking ama. At siya yung mag-ooperate ng makina. Kasi siya lang yung may alam niyan. Yung, mag, yung papa ko kasi mahirap kasi mag, uh, mahirap siya makapa-start ng makina ng ano, dahil may na ano daw siya, siya dahil medyo matigas, dahil nga siguro may edad na ay ganun na talaga. Yan, napili namin na mag-thresher ng ganyang araw na walang ulan talaga para hindi magkabuhol-buhol yung butil ng palay. Yan, kung sino ang yung tulad din nito na ginagawa ay paki-comment na lang at paki-share at paki-like, huwag kakalimutan na i-like. Kung sa YouTube mo naman to makita ay paki-like na din bilang suporta sa tulad kong content creator. So yan guys, uh, ayan, nagsisimula na nga si Tito, yung aking tito, na ayos yung mag kumuha ng lubid para paan i-start yung uh, makina. Ayan. Yan yung mama ko yun, yan yung mama ko, nakahawak pa siya ng trapal dahil um, lalagyan din pa siya ng, o lalagyan pa niya ng isang trapal para malawak at wala talagang kahit isang bati, butil ng palay na masasayang. So yan, naglagay lang sila ng tent ay payong, ng umbrella, kung ano man tawag sa inyo, basta sa amin payong. Ayan, di ba? Yan yung linalagay. Kailangan kala, kailangan talaga hindi ka tamarin na uh, lagyan para mapalawak yung trapal, para kahit isang buhat, butil ng bigat palay ay hindi masasayang. Siyempre, di ba? Uh, tulad ng aking magulang, laging nasa bukid, talagang grabe yung pagbabantay nila ng palay para lang walang insekto o kahit anong peste sa pananim, diba? Yan, pinapandar na nga nila dahil magsisimula silang mag uh, At kung makikita nyo o mapapansin nyo, wala ako dyan dahil umalis ako. Umalis ako dahil sa naghabal-habal ako. Kasi kailangan namin maghanap ng pang-ulam at ito nakasalalay sa akin yung pang-ulam. Uh, tapos yung sobra naman ay uh, pinangsusuhol ko din sa mga nagtatrabaho dito sa aming bukid. At yan, simula na. Grabe nga yung panahon. Noon, nung unang panahon ay mano-mano lang yung uh, panggapas ng palay. Diba? Yung mayroon lang kawayan at saka pinapako yung kawayan at hinahampas-hampas lang. Siguro ko yung isang oras mo dito na pagtatrabaho at pagod mo sa uh, thresher. Isang oras na thresher, mga tatlong oras na yung ginugol mo sa uh, ano lang, hampas-hampas lang yung normal na paggapas ng palay. Ito naman dito, isang oras lang, hindi talaga yung masyadong nakakapagod, pero gagas, uh, gagastos ka lang talaga ng pang gasolina at saka pangbayad sa nagtitracer. Pero yung pagtitracer, yung ano, yung, yung nag-ano sa tracer ay yung bayad naman yan kung ilang lata ay parang tatlo sa isa, tatlo ay tatlo sa may-ari, isa sa nagko-control ng thresher. Ganun lang yun yung pagsusuhol. At yun guys, uh, panoorin nyo na lang at maraming salamat sa nanonood. Uh, keep watching guys.
Ay, paghuyo. Bahala ka.
Ay, paghuyo.